Alright.
Mabuhay, duyan-duyan lang, MisterHouseHusband.
Hello guys, isi-share ko lang sa inyo itong ginawa kong movable hammock stand. Shoutout nga pala sa nagpagawa si Ate Leonie Lumibaw Arenas ng Barangay Uyong, Labrador, Pangasinan. So doon sa mga mahihilig sa duyan na katulad ko at problema nyo yung pagkakabitan ng puno or poste sa duyan ninyo, lalo na yung duyan nyo ay ganitong klase, magpagawa kayo ng ganito or gumawa kayo ng movable hammock stand. Ang required dito, kung meron kayong open space or space sa bahay ninyo na 4 feet by 8 feet, pwede na kayong magpagawa ng ganito. Kasi yung kabitan doon, ayan o, yung dito sa dulo ng duyan, tsaka yung dito ay 8 feet. Tapos yung lapad niya, ito more than 3 feet, kaya nire-required ko yung 4 feet. Yun, bale, sa bawat dulo ng paa ng ating movable hammock stand, naglagay din ako ng rubber footing na 2x2. Tapos bumili din ako ng carabiner na 3 inches para hindi na kayo magtatali sa duyan, i-hook nyo na lang. Tapos ayun, okay na. Yung tubular na ginamit ko rito ay 2x2 by 1.5 at ang nagamit ko ay isa't kalahating tubo. Tapos kalahating kilong welding rod, isang cutting disc, isang grinding disc. So yun lang. Yun lang yung materials na nagamit ko rito. Itong duyan na ito, ito ay duyan nung nagpagawa sa akin. So binigay niya sa akin para masukatan ko. Ayan, bali yung paa nito, 3 feet lang siya. Tapos yung haba nito yung dito sa ilalim niya ay 7 feet. Tapos itong nakatayo na yan, no, yung sabitan ng hook na yan para sa duyan ay 1 meter. Tapos nilagyan ko lang ng bakal dun sa taas para dun ko isasabit itong carabiner. Ayan. So doon sa gusto magpagawa, tatanungin nyo naman kung how much. Wala nang PM is the key. Bale, ang labor ko rito kasama na yung electric, tapos syempre i-deliver ko pa ay 1,800. So yun, bali kasama na rin doon yung mga tools ko na ginamit ko. Kaya murang-mura na yun sa 1,800 na labor. Yung materials, kayo na ang magpo-provide para ibigay sa akin, or pwede nyo rin naman na utusan nyo ko para ako na bumili lahat-lahat. So kung duyan na ito, ako ay nagkikilo ng 69 to 70. So ayan, kayang-kaya pa. So kung dalawa, pwede pa siguro. Gab, halika nga dito, Gab. Si Gabi ay 26 kilos yan. Halika rito, tabi ka kay tatay.
Ayan, sige.
Do not forget to subscribe to my tatay's channel, Mr.
Mr.
House Husband.
Okay, higa ka rito. O, taas mo yung paa mo. Ayan, kaway ka sa kanila.
Hello.
Ayan, bale ako ay 70, si Gab ay 26. So, 96 kilos. So, dito sa ginawa ko movable hammock stand, mga 100 kilos kaya nitong ginawa ko na to. So, kung dalawang tao, kasyang-kasya. Ayan. Yung bagawa na Tatay Gab?
Yan po.
Okay, so goodbye and thank you for watching. Please don't forget to like, share my video. Bye-bye.
Bye-bye.
And good night. Tulog tayo, Gab. <laughs> Sige na.